Ay. Morning! Mepix. Pawis kami Mepix sa kanta. Ocho! Ocho, ocho, ocho! Let's go! Papawis, 8-8!
Okay, last 8. Tour de France Stage 29. Tara, muling nagbabalik. Sama-sama kayo, may tayo rito. Ang pangalan ay Kaloy. <laughs> Kapit lang. Okay, last 4 na. Last 4, last 4. Ayan naman si Mio, si Boy Putol. O si Ricky na overlap na ng last 4. <laughs> Sige, kapit lang, walang bibitiw. Malapit na tayong sa dulo ng tagumpay.
Okay, last na, last na. Tingnan natin kung sinong mag-goal dito. Medyo marami pa kami, 7. So, kapit lang. Ayan si Ray Semplang at yung iba, nagkakabanata na. Ako, ang tuloy na, 45. Sabi ko, after stoplight, tangal loko talaga itong mga batang to, no? So, kapit lang, walang bibitiw. Videographer tayo. Oo, si Ricky, oh. Nakakapit pa sa last. Bali, overlap naman yan, eh. <laughs> So, walang bibitiw. Nandiyan si Ayi. Ah, hindi na masasabak yan. Kakarating lang yan. Pati si Yuri. Gusto pa isang hirit pa isa. Ako po. Okay, so kapit lang. Walang bibitiw. Malapit na sa finish line. Okay, shout out po sa lahat. Rain or shine. Buti walang ulan pero malapit ang ulan. Sige. Ready? Get set. Go! Okay, ayan na, ayan na. Okay, kapit lang, Ricky. Huwag ka dyan. Dito ako sa... Puputulin mo na naman. Ayan na. Nagkakabuelo na. Umuumang na si Mio. Boy Putol. Boy Putol yan. Ayun, bumanat na yung mga bata. Nasa unahan. Hoy, Mio, kumapit ka. Ayun, nagminor ang loko. Hoy, wala na, Boy Putol. Ay! 1, 2.
3. Wala, pang-apat lang tayo. <laughs> Boy putol talaga to si Mio. Tinamad na akong umangat. Hay! Ang sarap! Ang sarap magbike ngayon, rain or shine. Ang stage winner natin, si walang helmet. <laughs> Okay, pang-apat lang tayo. Better luck next time. Walang ensayo eh. Whew! Ayos!
Okay. Bronze lang tayo today. Pinutol eh. Loko talaga to si Mio. Dapat gold eh. Boss! Boss! Ulilat naman! <laughs> Oo, pinutol ni Mio eh. Doon tayo na to si Mio kahit kailan. Ha? Hindi na talaga ako nadala. Susunod, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Okay. So yan ang Tour de France ngayong araw na to. Woo! Sarap! Ayos! Bukas ulit!